Sa mundo ng showbiz, hindi lahat ng matatamis na kwento ng pag-ibig ay nagtatagal. Minsan, kahit sa mata ng publiko ay perpekto ang relasyon, sa likod ng kamera ay may mga pagsubok na hindi na kayang lampasan. Kilalanin ang mga sikat na celebrity couples na nagpakasal ngunit nauwi sa mabilis na hiwalayan. The Philippine Showbiz List presents Celebrity Couples na Maagang Naghiwalay. Ellen Adarna and Derek Ramsay, separated after four years. Nagpakasal sina Ellen Adarna at Derek Ramsay noong November twenty twenty-one. Nagkaroon sila ng anak na babae na si Liana Del Lili noong October twenty twenty-four. Kamakailan, naglabas si Ellen ng pahayag sa social media tungkol sa di umano'y cheating issue ni Derek sa pamamagitan ng pakikipag-usap nito sa isang hindi pinangalanang babae. Noong October twenty twenty-five, kumalat ang mga espekulasyon na maaaring nagkahiwalay na sina Ellen at Derek matapos mapansin ng netizens na tinanggal ni Ellen ang apelyidong Ramsay sa kanyang Instagram account. Sa kasalukuyan, nananatili si Ellen sa bahay ni Derek habang ang kanyang lilipatang bahay ay nasa ilalim pa ng renovation. Ciara Sotto and Jojo O'Connor, separated after six years. Umabot ng anim na taon ang relasyon ni Ciara Sotto at ng non-showbiz boyfriend niya si Jojo O'Connor bago sila nagpakasal. Naging buena manong showbiz event ang twenty ten ang kanilang kasal. Bagamat matagal na ang kanilang pagsasama, naging sorpresa pa rin ang kasalan dahil noong huling linggo lamang ng November two thousand nine, inihayag ang kanilang plano. Subalit ilang araw bago sana ang kanilang fifth wedding anniversary ng kasal noong January twenty sixteen, hiniwalayan ni Ciara si Jojo dahil sa issue ng pambababae. Kris Aquino and James Yap, separated after five years. Umabot naman ng limang taon ang relasyon ng Queen of All Media na si Kris Aquino at P B A professional player na si James Yap bago tuluyang naghiwalay. Sina Kris at James ang nagpakasal ng palihim sa isang civil ceremony na pinangunahan ni Mayor Sonny Belmonte noong July two thousand five. Kinumpirma lamang ni Kris ang matagal na usap-usapang ito noong April two thousand six sa The Buzz. Ayon kay Kris, naganap ang simple at pribadong seremonya ng kasal sa tahanan ni Boy Abunda sa Quezon City. Ipinanganak naman ni Kris ang kanilang anak na si Bimby noong April two thousand seven. Samantala, limang taong kasal si Kris kay James nang bigla niyang ihayag noong twenty ten na tapos na ang kanilang pagsasama. Sa isang interview, sinabi ni Kris na maraming personal na dahilan ang nag-udyok sa kanya upang wakasan ang relasyon at noong February twenty twelve, idineklara ng null and void ang kanilang kasal. Ruffa Gutierrez and Yilmaz Bektas, separated after four years. Nagpakasal si Ruffa Gutierrez kay Yilmaz Bektas noong two thousand three. Nagkaroon silang dalawang anak na babae, sina Lauren at Venice. Pagkaraan ng maikling panahon bilang mag-asawa, inanunsyo nilang maghihiwalay sila sa pamamagitan ng isang joint statement noong May two thousand seven. Ayon sa pahayag na inilabas ng kampo ni Ruffa, walang third party na sangkot sa kanilang paghihiwalay. Nakasaad doon ang pangunahing dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang cultural differences.
Nag-grant ang annulment ng kanilang kasal noong twenty twelve. Sarah Lahbati and Richard Gutierrez, separated after four years. Kinumpirma ni Sarah Lahbati noong March twenty twenty-four sa isang interview na opisyal na silang hiwalay ni Richard Gutierrez. Ilang araw bago ang pahayag na ito, inamin ni Sarah na hindi na sila nag-uusap ng kanyang dating asawa, ngunit patuloy sila nagtutulungan bilang mga magulang para sa kanilang mga anak na sina Zion at Kai. Max Collins and Pancho Magno, separated after six years. Nagpakasal sina Max Collins at Pancho Magno sa Maynila noong December twenty seventeen. Nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, si Sky Anakin, na ipinanganak noong July twenty twenty. Noong May twenty twenty-three, kinumpirma ni Max na hiwalay na sila ni Pancho. Sa kabila ng kanilang hiwalayan, nananatili ang maganda at bukas na komunikasyon nila para sa kapakanan ng kanilang anak. Willie Revillame and Liz Amoro, separated after three years. Noong March two thousand five, nagpakasal sina Willie at Liz sa isang civil ceremony sa Lipa, Batangas na pinangasiwaan noon ni Mayor Vilma Santos. Sinundan ito ng isang church wedding noong June two thousand five. Nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, si Wami Revillame. Naanal ang kanilang kasal noong two thousand eight. Michelle Madrigal and Troy Woolfolk, separated after three years. Nagkakilala sina Michelle Madrigal at ang kanyang asawa na si Troy Woolfolk sa isang dating app. Nagkagustuhan sila, nagpakasal at nagkaroon ng anak. Subalit matapos ang tatlong taon ng pagsasama, nagpasya rin silang maghiwalay. Ayon kay Michelle, nasa proseso na noon ang kanilang divorce kahit nakatira pa rin sila sa iisang bahay, ngunit magkaiba na ng kwarto. Inanunsyo niya ang kanilang paghihiwalay noong August twenty twenty-one sa pamamagitan ng Instagram. Moira De La Torre and Jason Hernandez, separated after three years. Marami ang nagulat at nanghinayang ng isa publiko nina Moira De La Torre at Jason Hernandez ang kanilang paghihiwalay tatlong taon matapos ang kanilang kasal noong twenty nineteen. Sa interview nila noon, bago pa ang kanilang garden wedding, ibinunyag nina Moira at Jason na nagpakasal na pala sila sa isang civil ceremony noong January twenty nineteen. Ngunit nireserba nila ang kanilang first kiss para sa aktwal na kasal. Samot-sari ang naging espekulasyon tungkol sa nangyari sa kanilang tatlong taong pagsasama, lalo na nang umamin si Jason na nag-cheat siya kay Moira. Cristine Reyes and Ali Khatibi, separated after two years. Ikinasal sina Cristine at Ali noong twenty sixteen, ngunit nagsimulang kumalat ang balita tungkol sa kanilang paghihiwalay noong twenty eighteen na mag-unfollow si Cristine sa Instagram account ni Ali. Sa kabila ng kanilang hiwalayan, pinanatili nilang positibo at maayos ang kanilang relasyon bilang magulang. Madalas din silang magbahagi ng mga larawan at alaala kasama ang kanilang anak na si Amara sa mga espesyal na okasyon. Kylie Padilla and Aljur Abrenica, separated after three years. Na-engage sina Kylie Padilla at Aljur Abrenica noong huling bahagi ng January twenty seventeen. Nagkaroon sila ng anak na lalaki si Alas Joaquin. Nagkabalikan sila noong twenty sixteen at nagpakasal noong December twenty eighteen. Noong twenty nineteen, ipinanganak ni Kylie ang kanilang pangalawang anak na si Axel Romeo. Subalit naghiwalay ang mag-asawa noong April twenty twenty-one. Noong twenty twenty-one, mismong ama ni Kylie na si Senator Robin Padilla ang nagkumpirma sa publiko na hiwalay na ang kanyang anak kay Aljur. Maricel Soriano and Edu Manzano, separated after two years.
Isang secret wedding ang naganap sa pagitan nina Maricel Soriano at Edu Manzano noong nineteen eighty-nine. Subalit makalipas ang dalawang taon, naghiwalay rin ang dalawa. Ang kanilang kasal ay naanal noong nineteen ninety-one. Ang malinaw ay nanatiling magkaibigan sina Maricel at Edu. Carmina Villarroel and Rustom Padilla, separated after three years. Isa sa mga pinakaminahal na love teams ng nineties sina Carmina Villarroel at Rustom Padilla. Nauwi ang kanilang tambalan sa kasalan noong nineteen ninety-four, ngunit naghiwalay rin sila noong nineteen ninety-six. Matapos unang mag-come out bilang gay sa Pinoy Big Brother, tuluyan nang nag-come out si Rustom bilang isang transgender woman noong two thousand nine at sumailalim sa gender confirmation surgery. Simula noon, ginagamit niya ang kanyang bagong pangalan na Bibi Gandang Hari. Nathalie Hart and Brad Robert, separated after one year. Nagpakasal sina Nathalie at Brad noong twenty twenty-three sa Sydney, Australia. Noong October twenty twenty-four, ibinahagi ni Nathalie na nagkahiwalay na sila isang taon at dalawang buwan matapos silang magpakasal. Nilinaw niya na pareho silang nagdesisyong mag-focus sa moving forward matapos ang kanilang paghihiwalay. Carla Abellana and Tom Rodriguez, separated after less than one year. Hindi pa umabot ng isang taon matapos magpakasal, kinumpirma ni Kapuso actor Tom Rodriguez na siya at si Carla Abellana ay hiwalay na. Nagsimula ang mga chismis tungkol sa kanilang paghihiwalay nang mag-unfollow sina Tom at Carla sa isa't isa sa Instagram tatlong buwan matapos ang kanilang kasal. Noong twenty twenty-two, ang kanilang kasal ay pinawalang bisa sa bisa ng United States Decree na kinumpirma rin ng korte sa Pilipinas noong twenty twenty-four.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!